Good morning mga kasipon. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po ang ating gagawin. For today's video nga po pala, pupunta tayong dagat. May gagawin tayo doon. May pinapagawa sa atin kahit araw ng linggo. Kaya pupuntahan natin. So ang issue daw pala nun ay may singaw sa makina. Kaya uh, titignan natin kung yun lang ba talaga ang issue niya. Kaya tara, samahan nyo kami mga kasipon. So update ko na lang kayo maya maya. Shout out nga pala sa mga kasipon nating nanonood lagi sa mga ating araw-araw na video, araw-araw na update sa mga tropang sipon. So andito nga po pala tayo sa ilog ng Sagrada. Papunta tayo dun sa gagawa natin. So maya maya na lang po ulit mga kasipon.
Ayun nga mga kasipon, nandito na tayo sa gagawa natin. Bali papasok na pala tayo dyan sa may prinsa kasi nasa loob yung backhoe niya. Kaya minor-minor muna bago pumasok dyan sa prinsa. So yan, liliko na tayo dyan.
Yan bali si tropang sipon ang nasa unan. Si Paring Ma, tropang sipon. Yan. Dahil tayo busy tayo sa video. So malakas pa nga yung agos dyan guys, kaya medyo umikot-ikot tayo dyan. So ayan nga pala yung backhoe niya guys. Yan yung gagawin natin. So mamaya na lang update ko kayo.
Ano pa na dyan?
Ayos na yan. Maayos kay tambutso niyan. Diyan.
Bakit?
Yung tambutso. Paayos mo ngayon.
Oop!
Kapante ka pare, tinihigop tayo ng
Doon! Saan ka ba buwit? Pumunta?
Saan ba?
Dito.
Bila.
Kabila.
Ikaw naman pala.
Pala.
Ah, sa kabilang prinsa?
Hindi dyan na lang.
Ah, kala ko. Paano ba tayo sa kabila?
Wag na dyan lang.
Di dyan na lang.
Pwede na sa prinsa.
Hinihigop na tayo.
Nihigop na tayo. <laughs>
Ay, dyan na lang sa prinsa. Dyan. Dyan tayo patong sa prinsa. Dyan sa prinsa. Dyan na lang.
Kasama talaga.
Oh, yan. Oh.
Ano ba talaga?
Diyan nga pala yung sira kasipon. So tinesting namin, di ko na na-video ang nung pinatesting pinaantar. Kaya isusum ko na lang yung camera ko. Tuturo ko sa inyo kung saan banda yung... So yun mga kasipon, tinatanggal nga yung tubig.
Dito ma pabilit mo.
Di ba pinalitan natin filter ko?
Ah.
Kasi babaklasin yung sa itaas, malakas ang singaw.
Ay, yung garahe na pala yun.
Ha?
Yung
Tinanggal, natanggal mo ba yan? Filter na yan?
Walang kalawang. Jojo. Ang laki. <laughs> Ang laki.
Wow,
<laughs>
ilang liters ba yan?
Nako. Tumagas na nga.
Ah?
So ayan, shout out nga pala sa kanila ni tatay. Bali bibigyan po tayo ng ulam pang tanghalian natin bago gumawa. Kaya iabot natin yung lalagyan. Shout out nga pala sa inyo tay. Mangingila tayo ulam.
Royo. Gusto niya royo? Iyaw, prito.
Ano ka ba?
Ay. Alaw. Ayan, pwede yan. Sige, lagay mo dyan.
Alimasag. Na arroyo. Ang ganda rin. Prito namin mamaya. Prito natin mamaya. Prito, masarap yan.
Sino pa ba tayo? Hingi na tayo.
Malalim ba yan? Malalim?
Ay, pala yung bangus. Yo, yo.
Ayos na yan kaya. Baka wala nang kuan. Pangulam lang. Thank you.
Thank you sa ulam.
Ulam pa tayo. Hindi natin problema ng ulam.
Okay.
Ano ba, hati pala yan? Dapat, o sa inyo na kita.
Oo nga, kakape yan. Yan ang nahingi ng mga sipon. So ayun nga mga kasipon, inuumpisa ko nang baklasin yung takip ng cylinder head dito kasi kailangan nating tanggalin yung gasket para mapalitan. So yun lang mga kasipon.
Timing. Kay boss, ano din ba to? Kay boss, yung gagawa sa Marilao?
Kay Kapten.
Ayan, durog po ang gasket. Yan. Doon.
Huwag yung sirahan sa motor yan.
Ito po yung durog. Ito yung bibilhin.
May kung nga pa doon? Panakip dito, plastic.
Tatakpan ko na. Hindi, oh, da.
Hindi, maulan. Sa loob.
Lalagyan natin ng ano.
Baka may ano ng pins, plastic ng pins o tarpaulin.
Ah. Tarpaulin sana. <clears throat> Ayun yun, pwede. <clears throat> Ay, malaki.
Di nagyama mo yung pyesa mo sa loob doon. <laughs>
Hindi, wala.
So yun nga mga kasipon. Iuwi daw natin to at i-repis daw to.
Matagal masira yung mga ganun.
Kasi mal- malalim ang tama niya. Dalawa.